Hi! Ngayong araw nga pala ay pupunta kami ng probinsya. At pagdating nga namin ng probinsya, itinuro na nga sa amin kung ano ba yung dapat namin gawin. At dito nga pala kami dinala sa mga solar panel na lilinisin nga daw namin. Sobrang haba at sobrang lawak nga pala ng mga solar na to. Kaya naman parang hindi naman talaga namin to kakayanin sa unang araw namin. At dahil hindi nga kami ready at dahil wala naman nga kaming dalang kapote at saka bota, kaya naman ililipat na lang daw niya kami.
Amin.
Dahil hindi naman namin alam na ganun pala yung gagawin namin sa paglilinis ng solar. Dahil wala naman talaga kaming idea. Pero willing naman siya na ibili kami ng mga gamit namin.
At
Dahil inilipat niya nga pala kami, dito nga pala niya kami dinala sa sobrang luwang na building na to na hindi namin alam kung ano ba yung tatrabahuhin namin. At ito pala yung building na nasira nung nag-tsunami dito sa Japan. Kaya naman ito yung titingnan namin kung kaya bang gawin ng kapatid ko. Dahil yung kapatid ko nga pala ay talaga namang gumagawa ng bubong at saka ng kesame. Pero dahil nga sa sobrang luwang nga nitong building na to, talaga namang hindi niya kakayanin pag siya lang mag-isa. Kaya naman kung ano lang yung kaya namin gawin, kung hanggang saan lang yung kaya namin gawin, yun lang yung gagawin namin. At eto, natanggal na nga pala ng kapatid ko yung mga bulok na kesame. Kaya naman mga butas na yan. At eto nga, tinutulungan ko nga siya magtanggal ng parang stapler dyan na pinangtak yata dyan sa kesame. At dahil wala nga yung amo namin, yung kaibigan ng kapatid namin, kaya naman nakapag-video ako dyan. Dahil kapag nandyan nga pala siya at nakabantay sa amin, syempre nahihiya rin naman ako na mag-video. At sa sobrang luwang nga pala ng building na to, ay talagang hindi namin kakayanin magkapatid. Kaya naman yung gawa namin dito ay pasulpot-sulpot lang talaga kapag kami inuutos siya. At dahil hapon na nga siya pumupunta rito o magkagabi na, kaya naman talagang wala kaming ginagawa rito maghapon. Dahil nga minsan, tapos na nga yung gawain namin. At eto nga, lumipat na nga pala kami sa kabilang kwarto. At dito nga, inuumpisahan na ulit ng kapatid ko na bakbakin niyang mga kesame na yan. At eto nga, pagbaklas nga pala ng kapatid ko ng kesame, bigla nga palang bumungad sa amin yung mga plastic na yan na ang laman ay mga foam.
yan.
At habang nagbabaklas nga siya ng kesame, ako naman tong nagliligpit ng mga pinagkalatan. Dahil syempre wala naman ako ibang gagawin kundi magligpit lang ng mga kalat dyan. At dahil binutbut nga pala ng kapatid ko yung loob ng kesame, kaya naman biglang may bumungad nga pala sa aming ahas dyan. At kami nga ay takot na takot dahil dalawa nga lang pala kami sa building na to. At sa sobrang takot ko nga, kaya naman napachat na nga ako sa kapatid namin na nakakita nga kami ng ahas dito. Dahil talagang bumagsak yung mga hunos mula sa kesame. Kaya naman napachat na rin ako sa amo namin na talagang nakakita kami ng ahas dito. At isinend ko nga rin pala sa kanya yung nakita naming hunos. Kaya naman dali-dali nga pala pumunta rito yung amo namin. At pinalabas nga kami ng kwarto. At wag na nga raw muna namin linisin to. At dahil may ilang araw pa nga kami dito, talaga namang hindi na kami pumasok sa kwarto na to. At hinayaan na muna namin yung mga kalat dito dahil natatakot nga kami. At eto, dahil tanghali na nga at nagugutom na nga kami, kaya naman kakain na kaming magkapatid.
At dito nga makikita nyo na talagang kompleto pa rin talaga sila sa gamit kahit na sobrang tagal na ng building na to. At dahil nasa second floor nga yung kalan at ayoko nga gumamit ng kalan, kaya naman sa oven na lang ako magiinit ng <laughs> tubig. At dahil hindi nga pala kami nagluluto ng pagkain dito, kaya naman bumibili lang kami sa convenience store ng mga pagkain namin. Tulad ng kanin na may kasama na siya na ulam, ganyan. Tapos mga noodles, tinapay, gatas. At dahil dalawa nga lang pala kami rito, kaya naman minsan may natitira talaga kaming pagkain ng kapatid ko. Kaya naman binuksan na lang namin yung ref para ilagay na lang namin dun yung mga natitira naming pagkain. At eto nga, magno-noodles nga pala kami ngayon at dahil malamig pa nga rin dito, kaya naman parang masarap yung mainit na sabaw. At meron na nga rin pala kami ritong onigiri, yung kanin na may kasama na na ulam, kaya okay lang naman din. At eto, sobrang tahimik nga pala dahil dalawa nga lang pala kami sa building na to dahil medyo malalayo nga pala yung ibang building sa amin. Dahil kinabukasan na nga, kaya naman nagliligpit na ako ng hiniga namin dyan at syempre nakaligo na nga rin pala ako. At eto nga, yung tinulugan nga pala namin dito ay parang office na sobrang luwang din naman talaga at sobrang <laughs> nakakatakot din. Dahil nga may malaking poste pa nga to sa gitna at yung ilaw ay yung kulay dilaw ba. Tapos wala nga pala sila ritong CR na para sa shower o para sa liguan. Kaya naman dun nga pala ako naligo sa CR na parang sa mall, yung pagpasok mo may lababo, tapos may toilet na magkatabi, ganon. Kaya naman talagang iba yung experience namin sa pagpunta namin dito sa Japan. Dahil ngayon lang talaga namin na-experience yung ganito dito. Dahil hindi nga pala kami sanay matulog sa ganitong kalaking building. Kaya naman kaming magkapatid, nung unang gabi nga pala namin dito, ay talagang hindi nga pala kami <laughs> nakatulog ng maayos. At nagpapakiramdaman pa nga kami magkapatid kung sino yung tulog na. At dahil malamig pa nga rin dito, kaya naman kami ay gumagamit pa ng heater dito sa may kwarto na to. At dahil luma na nga rin yata yung heater na to, kaya naman talagang nakakatakot dahil sobrang lakas talaga ng tunog. Kaya kahit natutulog ka, talagang magigising ka. At sa araw nga pala na to, ay aakyat nga pala kami dahil doon nga pala kami sa rooftop ngayon maglilinis. Hindi nga pala maumpisahan ng kapatid ko yung paggawa ng kesame dahil kailangan nga naming unahin yung rooftop. Dahil doon nga nanggagaling yung mga tubig na tumutulo doon sa kesame kaya nabubulok yung kesame. At pag akyat nga rito sa second floor ay makikita na nga rin kaagad yung mga sirang kesame, ayan o, mga butas. Dahil nga yan sa tsunami. At medyo nakakatakot nga rin dahil nga baka mamaya yung ahas pala na nakita namin ay hindi lang pala isa, baka marami pa sila. Dahil sobrang luwang nga nitong building na to. Hindi nga namin alam kung paano nakapasok yung ahas dyan dahil talagang nakasarado naman to lahat. At dito, sinimulan ko na nga pala munang magwalis. Ang gagawin nga pala namin dito ay susudsurin nga pala namin tong mga nakadikit na mga parang putik dito. Dahil papakinisin talaga namin yung semento at parang lalagyan yata namin to ng sticker.